Mapagpalang umaga sa lahat. Narito po ang ating uh, uh, package. Ang galing po ito sa Maguindanao. Uh, galing po sa ating kaibigan na hindi na natin babanggitin yung pangalan niya. Uh, at uh, maraming maraming salamat sa uh, binigay mo na mga gamit. Ito po ay para ito sa kabal at kunat, at uh, ito ay para din sa mga sundalo, pulis o kahit sino na may gusto. Ito po ay ginagamit po ito. Pero bubuksan natin, tingnan natin kung ano pa yung pinadala niya dahil hindi ko alam kung anong laman nito. Pero pagkakaalam ko ay para po ito sa ano ginagamit niya. Uh, da, sa dahil po uh, sundalo po siya. Ay nagtiwala po siya sa akin dahil uh, matagal na po kaming magkaibigan. Uh, mula nag-umpisa uh, tayo sa YouTube, uh, yan po, uh, pinadalhan po tayo ng uh, kanyang uh, gamit uh, spiritual. At uh, bago natin ibuksan ang ang karton, uh, shoutout muna tayo sa kay uh, Musang, sa kapatid ko, sa kay Spark Galban, sa kay Sherwin Kimba, uh, shoutout sa kay uh, Jewel Kokum, uh, Torno Mix Vlog, uh, Madam Cathy Closer, Ginalyn Sigwa, ay sa kay Ginalyn Sigwa, sa kay Sis sa uh, Ginalyn Sigwa, napadala ko na kaninang umaga yung inorder mo. Uh, andun na, na, na ano na, na shipping na yon. Uh, maraming salamat sa pagtiwala sa gamit. Uh, may pinadala din ako doon na mga mutya. Uh, ikaw na lang bahala dyan. Uh, hindi ko na pinapaalam sa iyo kung anong nilagay ko doon na mga pang-previous ko sa iyo. Maraming salamat sa iyo. Uh, Rhea Parolan, shout out. Shout out din sa kay Mary Jane Alberto, kay Four Heart, kay uh, uh, tawag dito, kay Alexandra Channel Mickey at Leo. Shout out din sa kay uh, uh, Muni, uh, Jacob Ricky, shout out. Uh, shout out kay Babes Nguyen, kay Arlene McKinley, uh, shout out. Uh, sa kay sino pa dyan? Uh, shout out sa mga kaibigan natin. Sa hindi ko mabanggit, shout out na lang po sa lahat. Uh, bubuksan na natin yung uh, package galing sa Maguindanao sa ating uh, kaibigan na sundalo. Bubuksan na natin.
Ayan po, hindi na natin papakita yung uh, i ano natin, eh bawal. Buksan na natin to. Mga audience natin, oh. Cookie. Pache. Tingnan natin ang laman kung anong pinadala sa atin. Narito na. Buksan na natin. Ayan. Ayan po. Buksan muna natin. Wow. Dami. Ayan mga kabertudes, oh. Uh, pinadalan po tayo ng uh, kapatid natin, uh, kaibigan natin. Uh, ito po ay Rudraska. Kung tinatawag Rudraska. Dami po siyang pinadala. Ayan. Ito yung gusto ko. Kaya pinadalhan po tayo. Matagal ko na itong gustong uh, magkaroon nito. Meron akong pinadala na ako noon, konti lang. Pero ito ngayon, marami po siyang uh, binigay sa akin. Pinadala niya. Ayan, ito pa. Meron pa. Tingnan natin. Dami pala yung ah, dami. Isang gantang. Ayan, oh. Pinadala sa atin. Gagawin natin to na ano, na kwintas at uh, bracelet. Ayan. Ano to? Maganda to. Uh, kahoy. Kahoy na nagiging bato. Ayan, oh. Kahoy po siya pero bato.
Ganyan ito yung ano, para ito sa talagang uh, maganda yung mga binigay niya. Dahil po sa operation nila sa bundok, <clears throat> meron silang dinadaanan ng mga kahoy at namumunga ng rodraska. Ayan, dami. Ito dami. Pwede natin gagawing uh, kwintas o bracelet. Ayan. Dami ko siyang binigay. Ito pa. Tingnan natin to kung sa loob kung anong ano pa yung mga binigay niya sa atin. Magagamit natin to sa ano, sa pangkarga. Oh wow. Ayan oh, mga kabertudes oh. Ganda. Kahoy na nagiging bato. Wow, ganda nito. Ano anong klase to? Parang dig, dignum guma. Ayan oh. Talagang napakaganda. Ah, ito ay bato. Bato talaga to. Ayan oh. Bato. Bato na kahoy. Pero pwede siyang uh, kiskisin. Bato na. Ayan. Sa ito ay nakuha niya sa ilog. Uh, kaya nakita ko sa kanyang uh, post sa Facebook. Kaya sabi ko ay maganda. Maganda yan sa uh, pangkabal at uh, ito'y uh, tagaliwas bala. Kaya sabi niya sa akin noon, uh, ibigay sa akin yung uh, bato na ito, yung kahoy. Kaya ngayon niya lang napadala dahil po ay busy siya po sa ano, sa operation nila sa bundok doon sa Maguindanao. Ayan, marami siyang binigay. Ayan, mga kabarto, ito pa. Ayan oh. Yung kahoy oh, bato na talaga oh, mabigat. Mabigat po siya. Bato na bato. Ayan po. Ito ay maganda pangkarga. Ikarga sa habak o di kaya sa kwintas. Ayan, napakaganda. Dami siyang pinadala na kahoy oh. At saka ito pa oh. Bato na talaga yung kahoy. Makikita mo talaga yung itsura niya at saka mabigat po siya. Ay, maraming salamat bro, uh, kapatid. Ayan, may ano na po siya, may bracelet binigay niya. At uh, ito, ano to? Ayan, ano to? Dami siyang binigay ah. Rodraska din to, maliliit.
Ay, isang gantang binigay niya. Ayan po mga kabertudes, oh. Ayan po yung uh, gagawin natin na bracelet. Maraming salamat uh, sa kapatid natin sa spiritual, sa kapatid natin na mangga, uh, sundalo. Ayan mga kabertudes, uh, salamat sa pagtiwala sa bro natin na sundalo na binigyan tayo ng rudraska o tinatawag ito na panubol. Ito pwede din yan sa pakubol. Yan, maraming salamat. Uh, hanggang dito lang muna yung uh, ano natin, yung video natin. At uh, subaybayan nyo lang po sa susunod, uh, tayo po ay mag uh, uh, la-live sa, uh, sa YouTube. Uh, maraming salamat. Uh, paalam. God bless sa inyong lahat.